Hello, nanay. Busy sa paglalaba. Kamusta dito sa inyo? Malamok ba dito?
Naku,
Malma. Nagamit ba kayo ng kulambo?
oo naman. Kami pero ngayon wala kami.
Ngayon, wala kayong kulambo.
Sa akin yung dalawa.
Ah, nangihiram lang din kayo. Hiraman. Pero sarili wala.
Ay, yung kulambo nga galing dun sa inyo.
Oo, pero sira na.
Oo, yan na nga yung ginagamit nila.
Ah, yung pinamigay natin nung nakaraang two thousand twenty-three.
Oo.
Hanggang ngayon ginagamit nyo pa yon.
Oo, sira-sira na nga.
Ah, sira-sira na. Okay. Gusto nyo ba ng kulambo?
Oo naman.
Hello, magandang hapon. Kamusta na kayo dito? Malamok ba dito sa inyo paggabi?
Gulpi.
Ha?
Gulpi pong lamok.
Daming lamok, gulpe. E di ginulpe kayo paggabi ng lamok. Matindi naman to talagang lamok na to. Ang sama-sama ng gugulpi ng mga tao. May kulambo ba kayo?
Ano na po, sira na po.
Sira na kulambo nyo. Pero nagamit kayo ng kulambo.
Binigay lang, binigay lang po ng Ate Jenny Lynn.
Ah, binigay laang. Putas na. Anak mo yan? Oo. Gusto nyo ba ang kulambo?
Gusto din po kung mayroon.
Ah, sige. Hello. Magandang hapon. Parito ka, nanay.
Hapon din.
Labas, punta ka dito, nanay. Kamusta kayo dito? Marami bang lamok dito sa inyo?
Marami din po.
Ah, marami.
Gabi.
Ilan anak mo? Apat? Ay, kamusta naman? Di naman nilalamok ang mga anak mo.
May kulambo din po na
Ah, nagamit ba kayo ng kulambo? Pero may kulambo kayo.
Sira-sira na po.
Ah, sira-sira na, dilampasan na yung lamok. Sa bagay, kung friend mo naman yung lamok, di hindi kayo kakagatin. Ah, gusto mo ba ng kulambo?
Gusto rin po.
Ah, sige bo. Hello, tatay. Nagamit ba kayo ng kulambo?
Opo naman.
Gusto niyo ba ng kulambo?
Oo.
May kulambo ba kayo?
Yung binigay niyo noon?
two thousand twenty-three pa yon.
Oo.
Hanggang ngayon ginagamit niyo pa?
Abay, ano.
Ah, sige, bibigyan ulit kita ng bago, no?
Opo, salamat.
Hello guys, good morning. Yan, nabili na po tayo ng kulambo. At maluang-luang po yung ating uh, bibilhin kasi po para maraming mga bata ang kasya sa loob. Hello guys! Ah, ngayong hapon po, mamimigay po tayo ng mga kulambo sa fifty families po na naninirahan po dito sa village. Mga pamilyang mahihirap, nangangailangan po ng kulambo. Ang target po natin na bigyan ay one hundred families. Kaya alam po, ang maibibigay po natin ngayon ay fifty para sa pamilyang katutubo. Ah, bago po tayo namigay, nakalista na po yung ating bibigyan para malinis po at maayos yung ating pong pamimigay.
Ah, kaya po maraming marami pong salamat sa mabait pong na sponsor na nagbigay po ng pambili po ng kulambo. Sa mga nais pa po na magbahagi po ng tulong na makabili po ulit po ako ng fifty na kulambo para ibibigay po natin sa pamilya na katutubo na naninirahan po dito sa village. Maraming marami pong salamat sa inyo pong suporta at kabutihan at kagandahang loob.